Hello sa inyo mga kasama, welcome po sa panibagong episode ng channel namin. So ngayon meron tayong bubuksan na item. So ito, uh, about health to. So medyo malaki ito ngayon, bubuksan natin. Kung bago pa lang kayo sa channel namin, eh, di ka pa nakaka-subscribe, kindly subscribe and click the notification para ma-notify kayo sa mga bago namin ilalabas na health products o tungkol sa mga, mga health natin na pwede natin gamitin. So tingnan na natin to, umpisa na natin. So multifunction fat rejection machine, help body and youth, youthful choice. So yan. So shaker siya, uh, pang reduce o pang loss, uh, loss ng weight siya na machine. So tingnan natin. So maganda yung pagkakabubble wrap niya, no? Iba yung bubble wrap nila dito. So nandito yung pinaka-plug natin. So meron tayong remote dito. Ayan. So meron tayong user manual. Yan, fitness vibrator siya. Ayan. So, you know, kung gusto mo jogging yung mode niya, doon ka aapak. Kung gusto mo yung walk, may mga parts siya. Yan yung pinaka footpad niya. Base fit. So, yan. So, nandito yung pinaka manual kung paano siya i-start. So, yan. Sa remote meron din. Switch mode, tsaka yung speed start. Meron din time. Pag running yung gusto mong mode, yan.
Nandito din kung paano yung magiging posture nyo. Kung gusto mong upper body workout, meron din ganyan. Ganyan yung position. Kung leg lang, papatong mo lang doon. So, dyan makikita kung ano yung mga madidevelop sa yung part. Yan o, may mga red dyan o. Yan, kapag ganito yung position, ganyan naman yung magiging lalakas sa'yo. Yung arms mo, single foot stance, yan. Sitting stance, yan, pwede na rin ako po. Yan, pwede yung ganito. Mapapansin nyo dito kung ano yung magiging, nagiging sa parts. Yan yung mga posture o kung paano, kung push up, ganyan. Sit ups. Nagbabibrate yan na guys. Hindi yan basta pina, parang pinapatungan lang. So maganda mabasa nyo yung manual. Yan, pwede rin maglagay ng ganyan. Biceps. So kung may mga gusto kayong palakasin na parts ng body nyo o ma-burn yung fats, ganyan, susundin nyo lang yung mga stance na ganyan, yung mga position. Yan. So yung cleaning maintenance, meron din dyan. Yan. Yung product features, meron. So yung troubleshooting kapag nagka-problema, yan. Hindi ko na i-discuss yan. Kailangan makita nyo na yung mismong item. So dito nyo, yan, may mga parts dyan na kung kumbaga yung aapakan ng paa, yan yung mga tumutulong para doon sa makapag-burn ng fats. So nandito yung pinaka-power, yung timer, yung program, yung pagbabawas. Pwede naman gamitin yung remote. Yan. Ito yung ilalim, may pinaka-fit ako siya. Fit. Yan. Tingnan natin kung saan yung saksakan yan. So dito yung saksakan. So tingnan natin yung Ito, uh, shaking machine po ito to reduce weight fat. Kumbaga may nagba-vibrate yan. Kapag nag-vibrate yan, makaka, uh, loss ka ng weight. Yung abdomen mo, yung kumbaga pwede ring malos yung kumbaga mataba, yung belly. Tapos yung meron siyang parang sport fitness, uh, pa, pang sport fitness equipment siya. Minsan ginagamit siya sa mga uh, din eh. Sa mga gym. Home equipment, pwede siya. Kasi space saver. Maganda nito, gawin mo siya ten minutes a day, magkakaroon talaga ng adjustment yung body mo. Kumbaga, makakalose ka talaga ng weight. Tapos, uh, meron siyang massage particles which is, which can massage you dahil nga dito. Ito yung massage particles na kwan. May lumalabas dyan. So, nagba-vibrate dyan. Tapos, uh, yun nga, meron din siyang mag- magnet to balance the magnetic field of your human, of your body. So, yun. So, yung pinaka-features talaga niya, nakaka-increase siya ng metabolism, burn body fats, improve body, uh, blood circulation, speed up in weight reduction, tsaka yung enhance ng, ng muscular at skeleton mo. Kaya nga mapansin mo, may iba't ibang position yan para yung muscle mo mag-develop din, tsaka yung tumibay lalo yung buto mo. Beneficial din siya kapag meron kang cholesterol. Nakaka-control siya. So, intelligent control panel din yan kasi meron siyang display dito. Tsaka pwede mong pabilisin gamit itong remote. So, pipindutin mo lang yung features na gusto mo. So, yun nga. Ang maganda pa kasi dito, kung ikukumpara mo sa ibang brand na ganito din, ordinary lang yung movement. Ito, marami siyang movement. Pwede nga, di ba nakita nyo, pwede, pwede siyang uh, naka-mode ng jogging, na, na parang nakatayo ka lang. So, pwede siyang walking, mga ganun bagay. So, single, yung sa iba, single function, ito, multiple. Kasi kahit buong pamilya, family pwedeng gumamit. So, yung ibang product na mabibili mo ganito, walang massage effect. Ito meron massage function kasi nga nagba-vibrate siya. Lalo na ito, mga part na to, yung pag inapakan mo, makakatulong sa mga ugat-ugat. So, yun. Tapos yun nga, ang sabi nga, nakatutulong siya para yung, yung arms mo maging payat, makareduce ng belly, yung mga mataba yung hita, tsaka yung sa waist. So yun nga, nakaka-condition ng, nakaka, nakaka-burn nga talaga siya ng fat kasi nga yung vibration niya, o nagba-vibrate. Parang kang, kumbaga, nakatayo ka lang pero gumagalaw yung buong muscle mo, yung buong katawan mo. So kung i-compare mo sa iba't ibang machine yan, mas marami itong function kasi nga High frequency vibration siya. At the same time, pwede mo siyang gamitin kapag gusto mong mag-push up. Tsaka yung, yun nga, pwede mo rin gamitin yung rope training eh. Hindi ko lang alam kung saan dito kinakabit. Kasi meron siyang pinakita na kung saan kinakabit yung rope. So, yun. So, tapos meron siyang, pwede mong gamitin yung iba't ibang position para ma-develop yung ibang parts ng body mo. So, yung katumbas kasi nito, treadmill plus massage chair. Yun yung nagre-result siya. Di ba, kung magte-treadmill ka, isa lang yung one. Nagwo-walk ka lang. Ito, at the same time, may combination ng massage. Yung parang nakaupo ka sa, sa massage chair. Yun nga, ang katumbas niya is treadmill plus massage chair equals ito. Yan. Meron nga siyang magnetic therapy na kapag inapakan mo to, yung paa mo o talampakan mo, makakatulong sa mga ugat sa ilalim ng paa mo. Kasi yung mga ugat natin sa ilalim ng talampakan natin, may mga, yung paa natin, sa talampakan, yung talampakan natin, may mga ugat yan na nakakonekta sa iba't ibang parts ng body natin na kapag binibrate nito, makakatulong, lalo na pag sa circulation ng blood. Yun. So, intelli- intelligent yung vibration zone niya. Kasi nga, kapag pinil-, pinindot mo yung run mode, mag-iiba siya ng timpla. Para kang nag-, nagra-run o nagja-jogging, nagwo-walk. Yan yung innovation niya and technology. So, yun nga, multiple vibration mode siya kung tawagin. Meron siyang vibration intensity, meron din siyang automatic timing, overheating protection, wireless remote control din. Meron din nga, ito nga yung controller. So, yun nga, uh, yun lang. Ang masasabi ko dito, okay siya. Kasi space saver siya. All in one na, kumbaga multifunction na. So ngayon, ang gagawin namin, itatry namin kung ano yung magiging kuwan, pakiramdam. So, yan. So, bale yung nasa baba dito, sa may pinagsasaksakan, ito yung pinaka-on niya. So, ma-, mapansin nyo, nakaset na agad siya ng ten. Ito yung sinasabi nila na gawin mo ten minutes a day, magkakaroon ng improvement. So, ngayon, that is, pwede mo siyang pindutin ng manual, yung on, yung off. So, yung mga timer, tsaka yung pampabilis. So, ngayon, ito yung remote natin, tetestingin natin. So, ngayon, so, ngayon ang gagawin natin ay, yan. Pinindot ko yung pinaka-play. So, nagsishake na siya. Ito yung pinaka-normal mode. Pag gusto mo siyang pabilisin, pipindutin mo tong plus, itong nasa taas. Yan. Mapansin nyo, nag two, three, hanggang ninety-nine yan. So, sobrang bilis na nun, mag-shake. Baka pati utak maalog na. So, kung gusto nyo bawasan, itong nasa baba na to.
Yan. So ito yung timer sa left tsaka sa right. Yung minus tsaka yung plus. Kung gusto mong i-pause ito. Kung gusto mong gawin yung mode na parang nagja-jogging ka, sobrang bilis nito, pati utak talaga makakalog mo. Yan o. Talagang pati yung belly fats mo parang nagalaw eh. Pati yung boses ko, di ba? Ito naman yung parang nagwo-walk ka lang, yung nasa gitna. Kalma lang. Ito yung malala, yung nasa, nasa gitna, nasa gilid, right side. Yung parang tumatakbo ka. Pag gusto mong stop, yan, ganyan lang. Grabe yung effect. Yung naramdaman ko, parang kang legit na tumatakbo talaga. Halos lahat ng ramdam mo sa belly, sa tiyan mo, sineshake din hanggang one. Pag ang ginamit mong mode yung, yung jogging tsaka yung run, pati ulo mo parang nakakalampag. Yung feeling na tumatakbo ka nga talaga. So sa mga nag-start pa lang siguro mas maganda sa ten minutes muna nakalma lang. Ayan, yan yung paggamit niyan. So kung interesado kayo dito, pwede kong iwanan yung link sa description box para maka-purchase kayo. Kay direct kayo sa mismong store. Tapos ito palang remote, walang free battery yan. So kayo na magpo-provide ng battery niyan. So wala din siyang connector na adapter doon sa plug. Kayo din magpo-provide. So yan. And check nyo rin yung reels namin. I-post din namin yung ano ito, yung pinaka shorts video namin. So yun lang po. Sana mag-ingat kayo at may natutunan kayo. Paraan para makalose ng weight in, in ten minutes a day. Parang ganun. Sige, bye-bye.